Guys, welcome back to our vlog, and today is Monday. Ayan. Pero hindi ko alam kung ito ba ang mauunang vlog ko or yung vlog ko ng Sunday. Medyo naging busy lang pero maganda yung naging vlog ko last Sunday. Sharing pa rin yan ng paglilinis, pag-organize. Alam niyo naman bilang momshi, yun yung mga pwede kong i-share sa inyo. And one of the requests yan ng mga good friends ko talaga na talagang sumusubaybay sa akin paano ako naglilinis or nag-organize in my busy life dito sa Amerika. But quick update lang sa aking skincare na binag ko before na namili tayo sa Marshall dahil nga po ako ay medyo 7 to 7 yung work. Ngayon, magre-refresh muna ako ng aking mukha at sobrang haggard na ako. But before ako mag-shower, magpalit, ay gusto ko munang unahin yung mukha ko para malinis na malinis siya kasi kanina meron kaming konting event kaya nakapag-ayos ang lola mo. Kailangan presentable naman tayo, di ba? So this time, gagamit muna ako ng Mula. Actually, parang 2 weeks ko na ba itong nagamit? Simula binili ko. Tapos medyo nagka-pimples ako kasi nga I have a monthly period at most of the time, monthly period lang ako nagkakaganyan. Kahit puyat ako, stress ako, hindi ako nagkakatagihawat. Lagi lang kapag magme-mens or minsan wala pa nga. Pero siguro nga ngayon dahil ang dami kong ginagawa, busy ka, tsaka exposed sa gabok na ngayon dahil kahit summer na ngayon, hindi naman ganun kainitan pero siguro may gabok pa rin. So we need to, linisan ang ating mukha. So syempre, ginagamit ko pa rin yung Hydro Boost. Ayan. So gustong-gusto ko to kasi hindi siya masakit sa mukha, wala siyang alcohol, hindi masusunog yung mukha ko, refreshing lang siya. And may ginagamit pa akong isa pero most of the time na simula binili ko to at actually ginagamit ko na to last year pa, ay ito na muna yung ginamit ko. So very soft lang ang aking pagpupunas. Baka naman Neutrogena, ito. Ito yung binili natin din sa Marshall. Actually, nabili ako ng ganyan sa Walmart or sa Walgreens. Kasi nga yung mga points-points yung ginagamit ko. But trinay ko naman sa Marshall, okay naman siya. Same-same procedures naman siya. Amoy and everything. So okay, pati mga liig-liig natin, linisin natin. Ano, kasi nalalagyan natin yan ng mga powder. Ayan. So, gusto ko lang talaga kayong update para malaman nyo talaga na may pagbabago. Sabi ko nga sa inyo, retinol na panglagay ko sa mata. Actually, dark na siya. Pero mas dark pa siya pag hindi ka talaga naglalagay. So, pag nagpulbo ko, nagpowder, nagkonting makeup, hindi naman ako galing kagalingan mag-makeup, yung parang presentable lang. Hindi talaga siya nahahalata. Although medyo nag-movie kami, nagpuyat, oh my God, hindi talaga siya. So, kailangan talaga hindi siya nai-stop. So, ayan. After that nito ay maghunas muna ako ng kamay. But actually, nakapaghugas na ako ng kamay.
And saka ako magtututbrush, magsha-shower ng katawan, magpapahinga. Even though tradition ko kapag may menstruation ako, talagang parang punas lang, hugas lang. Pero this time, nakapagpahinga na naman ako. So, I need to take a hot shower kahit medyo summer na't malamig pa. We need to take a bath para mas refresh yung pagtulog. At na-search ko naman, nasabi ng ibang doktor, okay lang as long as nakapagpahinga ka talaga. So, yung pasma, lesser din. I don't know ha, yun lang yung na-search ko base at sinishare ko lang sa inyo. So, pwede nyo pa rin i-search or comment down below kung tama ba yun. But for me, ang sarap kasing matulog, na-refresh yung pakiramdam mo. At bilang babae na may asawa at kalapit tayo, kailangan refresh tayo lahat, diba? Maging habit natin yan. And although, sinishare ko yan sa anak kong babae, syempre babae siya, para sa ganun malinis din yung pakiramdam niya, diba? So, kita ko naman sa aking mukha, wala na tong powder, wala nang everything. And then, hindi naman ganun kagandahan yung ilaw namin. Pero yung resulta niya, although I have pimples, maganda na siya after 2 weeks or magti 3 weeks na talaga ngayon. So, first, ito muna. Alam nyo, una ko talagang ginamit itong Vitamins Dermatouch na cleanser, yung Bright Plus. Alam mo, ubos na. <laughs> Sobrang addict ko talaga. Sobrang addict. Yan. So, ito lang talaga yung ginamit ko. Itong Save As Glowing, paano lang, paulpot-ulpot ko pa lang ginamit. Pero inobserbahan ko to at saka nga itong Clean Deep. Okay siya. Sanitan morning, evening, ayan siya. Deep Lip, Neutrogena, baka naman. And dahil nga po tayo nag-oil, tas medyo may pimples, sometimes itong ginagamit ko para less or mas mabilis mag-heal yung aking pimples. But this day, ito talaga. And i-recommend ko sa inyo na maganda talaga siya. So, I think in TJ Maxx, and sabi pa nga ng iba, meron na rin daw sa mga Ross or kaya daw sa Burlington. Ayan, basahin niyo na lang mabuti. Siyempre, may mga peke, din natin alam, no? Sabi ko nga sa inyo, mag-search kayong mabuti. So, hilamos lang tayo. Ayan. After that, syempre, alam niyo naman, ito talaga yung ginagamit ko for 2 weeks. Search nyo to, I think, madaming ganyan dito. And napaka-fresh niya sa skin ko. Amazing ha. Talagang nalinis siya. I don't know ha. It's for my experience. Sinishare ko lang sa inyo. Baka gusto nyong itry siya. Diba? Ayan. So after that, <laughs> alam niyo naman nagsasabon ako. So kahit anong sabon, ginagamit ko. Dove, kung ano-ano.
Para mas malinis yung pakiramdam ko. Okay. Ay, sarap. Ayan na naman ako kung sarap. Magtatanong na naman yung kaibigan ko, ba't ano bang masarap sa tubig? After that, syempre, towel lang tayo. Yung iba nga, ang ginagamit, soft na tissue or soft na towel. So, ako, soft na towel lang ako. So, bago ko po ako mag-skincare, syempre, ako muna ay magsha-shower ng katawan. Bago ko gamitin yung aking mga night cream, I don't know kung anong gagamitin ko, but most of the time, ginagamit ko tong Eve. Napakabango, napakaganda, at napakaganda ng resulta sa akin. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako nagpapaputi, kundi gusto ko refresh lang, light lang. Kasi alam ko na, I don't know kung maitim ba ako, morena ako, but for me, inaalagaan ko yung skin ko also to protect the sun, lalo na malapit ang summer, para wala tayong mga iba pang allergic or magiging sakit, even though kahit taglamig, we have to save our skin. And kung may mga extra man tayo, sabi ko nga sa inyo, hindi na natin mag-force na kailangan lagi may skincare to protect our skin. Marami namang ibang substitute how to take care of your skin para sa ganun, hindi agad tayo tumanda, di ba? Ayan. So for me, hindi ko alam kung itong gagamitin ko later or itong yung sa Korean, sa Olive Young, ayan. Maganda rin to. Salitan sila sometimes, pero inoobserbahan ko for 2 weeks to 3 weeks ko. Everything is fine, hindi ako na-allergic, very okay. Kasi this is my first time kong gamitin. Pero tong Eve, almost 2 years ko na dito sa Amerika, yun at yun ang ginagamit ko at the result is perfect. Ayan. So ito naman talaga is ginagamit ko din siya, <laughs> itong retinol. Iba lang yung box niya ngayon at yung kanyang ingredient, but it's just the same. After 2 weeks, sabi ko naman sa inyo, ang bilis talaga. And syempre, gumagamit din ako nito sa salitan. Itong ice na nilalagay ko sa aking mukha. Ayan, sa aking mata. So, salitan talaga siya. So first, eto, gumamit tayo ng panglinis with the cotton buds. Tapos maghugas tayo ng kamay para lesser bacteria sa mukha natin. Second, ito ang madalas kong ginagamit. Ayan, meron ito sa lahat. Dito sa Amerika, TJ Maxx, Ross, Burlington yata, Marshall, and Marshall ng TJ Maxx, ganyan. So, meron nga nito. And ito rin, ginagamit ko rin to. Sometimes in the morning, kasi parang feeling ko nakaka-refresh siya sa akin sa morning. So, meron to sa Walgreens, Walmart, lahat naman meron. Basahin yung mabuti para hindi kayo napepeke. Siyempre, iba't iba ng lalagyan, pero sometimes hindi tayo nakakasigurado. So, Google first.
And ito naman ginamit ko ngayon. Lately, kanina yatang maga, ginamit ko siya kasi nga may pimples ako. So, mas mabilis siyang matuyo. So, hindi na ako gagamit naman kung ano nung cream kasi nga hindi ako mahilig sa mga ganon. Kung ano lang yung nakasanayan ko, yun at yun lang din yung inuulit ko. So, eto nga <laughs> aking Mario Badescu, mauubos na actually. Oh, mauubos na kasi talagang morning, gabi, ayan, talagang pag nag-shower, lagay ako nito. Nakaka-refresh talaga sa akin to at hindi nakaka-allergic. For almost a year ko na siyang ginagamit. And for sure, bibili ako uli nito para madala ko sa Pinas kasi feeling comfortable na ako. But sabi ko nga, ay magwa-Watson haul tayo. Maybe I will shopping din sa Pinas or sa Thailand kasi ang daming skincare sa Thailand. Pero be careful din kasi syempre hindi rin natin alam kung okay sa atin, kung matatapang yung gamot. Syempre search-search pa rin tayo. And may nabili din ako sa TJ Maxx. Ito, ayan. So, baka dalhin ko ito sa Pinas. Ayan, para arte-arte ako. So, try mo. Hindi ko pa siya na-try yung ganitong brand, pero nakapag-try na to ako last year. Pero iba, parang watermelon yata. Pero facial foam din. So, scrub, scrub. And, syempre, lately, gumamit din ako nitong Mario Badescu na aking mask. Siguro every once a week or 2 times, nagaganito ako sa morning, ini-scrub ko siya, tas konting ahit ng mga ganyan, pero dahan-dahan lang, ba't baka masugatan. Yun na nagiging refresh na aking mukha, and every Saturday and Sunday, di ko naman napapakita, nagmamask talaga ako kasi although nagpupulbo ako, nagpa-foundation, tas nagpa-blush on, syempre iba pa rin yung ma-refresh natin yung ating mukha. So yun lang naman yung mga update ko sa mga nabili ko sa Marshall Home last 2 weeks or 3 weeks. Ang tagal na rin at maganda yung resulta niya even though I have pimples kasi I have monthly period, so it's okay, hindi ako nababother dyan, natatanggal dyan. Even though puyat ako, pagod ako, hindi ako nagkaka-pimples. And yung gusto ko talaga ang result is yung save kong cream. At yung skin ko ay talagang nakakatuwa kasi kaalam ko kapag may pagbabago, hindi ako mestiza, hindi napupula ang skin ko. Pero grabe, napula siya. Ibig sabihin may pagbabago yung skin ko, fresh siya, okay lang siya. At kahit wala akong makeup, kahit morena ako, hindi ako nagpipilit magpaputi. Gusto ko lang maayos lang ako kasi mahilig ako mag-pictures. Alam niyo naman, yun talaga yung ginagawa ko sa business, sa pagbablog. Syempre, kailangan presentable din tayo, no? So, at saka syempre talagang ano, we have to love ourselves. Alagaan ang ating sarili. Importante yan. Hindi naman natin kailangan marami-raming pera para mas bumili tayo ng mga magandang pampaganda sa mukha. Konting budget lang at kung ano lang yung kaya natin para sa skin natin. Why not, diba? Marami namang options na pwede natin gawin at pwede tayong mag-search. So ako muna po <laughs> ay magtutoothbrush. After that, magsha-shower, magpapalit. Then babalikan ko kayo kapag mag-start na akong mag-skincare. So, guys, I'm happy kasi hindi ako na-failed sa mga resulta, lalo na dito, sa aking noo, sa aking skin, diba? Kasi hindi ako maputi. So alam ko talagang may pagbabago siya kasi talagang, alam mo yung pagka ganun mo, namumula siya, na parang namumuti, diba? Nakaka-excite kasi nandun yung nakikita mo na talagang naaalagaan mo yung sarili mo at may magandang resulta. Even though hindi siya ganun mabibili mo sa magagandang shop, pero ang ganda ng resulta. So for me, sabi ko nga sa inyo, bago kayo bumili, basahin niyo mabuti, mag-research kayo kasi baka may mga alert. Guys, welcome back to our vlog. Ayan, so nakapag-shower na tayo, nakapagpalit na tayo ng pantulog. Na-scrub ko na rin yung paa ko ng Vaseline kasi every night nagme-medyas talaga ako. Hinihilod-hilod ko yan para yung mga itim-itim, mga <laughs> kalyo-kalyo natin at saka peklat nawawala. Actually, ang tagal ko na itong ginagawa. Way back pa na nasa Dubai ako. Kasi sa Dubai talaga, centralized yung bahay. Talagang hindi nagpapatay ng aircon. Even though kahit na winter, dun lang nagpapatay kasi sobrang lamig talaga naman sa Dubai. Pag sobrang init, you need the aircon. Pero pag sobrang winter, hindi mo na kailangan mag-aircon. Pero sometimes, nasanay na kami, bukas pa rin yung aircon. So, nasanay talaga kami na naka-medyo sa loob ng bahay. So, yung isang office mate ko, sabi niya, itry mo na, ano, dahil nga palagi kaming naka-heels nun sa office. So, sabi niya, itry mo na ano, hilot-hilot ng Vaseline, effective din. At totoo nga yun, nadala ko yun hanggang Pilipinas, hanggang nagtrabaho ako sa Thailand, hanggang dito ako sa Amerika, ginagawa ko siya at effective siya. So wala na akong itim sa paa at kalyo. Hindi man ganun kagandahan, pero refreshing siya. Hindi siya nakakahiyang magtsinelas, mag-sandals, kasi maganda siya. And kahit naman sa once a week talaga nag-i-scrub ako ng legs, hinihilod ko yan, <laughs> kahit hindi ganun kaganda yung legs ko at medyo kayumanggi siya, refreshing siya. At kahit mag-shorts at magpalda ako, maayos naman siya. Ayan. So, ayan, magsuklay muna <laughs> tayo ng hair. Every night daw, maganda daw magsuklay ng buhok ng 100 times. Ewan ko ba, nung bata, ganun daw. So, naghanap ako ng brush last Saturday sa Target. Ayan, it's my favorite. Doon ko siya nabili kasi gusto ko nga bumili ng blower ng ganito. Kaya lang, syempre, tipid-tipid muna tayo dahil may blower pa naman, may ginagamit pa naman. So, pangarap muna yon, diba? So, this time, okay lang kasi naghanap talaga ako ng ganitong suklay ng brush kasi every night na matutulog ako, <laughs> kahit medyo dry na yung hair ko. Pero sabi ko nga, malapit na tayong umuwi sa Pinas, bigyan ng budget para ma-refresh ang buhok. So, mag-skincare na tayo. Dahil sa gabi nga ako palaging masyadong madaming mag-skincare kasi sabi ko nga, ang tagal kong natutulog, almost 8 hours. So, relax na relax ang mukha, marirefresh.
Hindi naman ako nag-skincare para pumuti or sobrang gumanda. Hindi. Para lang ma-maintain yung ka-okayan ng mukha ko. Parang gano'n. <laughs> Ayan. Dumaan si Sweetie. Ma-refresh yung mukha ko even though tuwing magkakaroon ako ng menstruation, nagkakaroon talaga ako ng tagihawat. Ilan lang yan. Pero after 1 days to 2 days, mawawala na siya. Kahit na-stress, napupuyat ako, hindi ako nagkakaroon ng tagihawat. Tapos meron nga akong talagang panghugas ng mukha na nakakatuyo ng tagihawat. At okay na siya. So, hindi ako nababothered. So, kahit na medyo kayumanggi yung mukha ko, hindi na ako nangangarap ng sobrang puti or baguhin, i-derma to. Hindi na, okay na sa akin. Kontento at happy na po ako. So, gusto ko lang, refreshing lang siya at my age, maalagaan ko yung skin ko. Kasi syempre, mahilig ako mag-pictures, <laughs> mahilig ako mag-vlog, at saka syempre, presentable tayo sa work para wala ding nasasabi yung iba, diba? Hindi tayo nagpapaganda para sa iba. Magpaganda tayo para sa sarili natin. Sabi nga, self-love. So, after 2 weeks siguro kong ginagamit talaga itong mga skincare na galing sa Marshall, and the same price din lang naman. At syempre, ginugol ko pa siya at pinag-aralan ko. And same brand, so hindi ako nag-worry kasi comfortable na to sa akin. Sabi ko nga sa inyo, pag bibili kayo, basahin yung mabuti kasi baka ma-allergic kayo. Huwag tayong gaya ng gaya kasi minsan, hindi naman pala fitted sa atin, sayang naman yung budget natin. So, lahat ng skincare, pag-aralan natin, kung alam natin 1 month na maganda sa atin, why not na ulitin natin? So, ganun lang din ako. For almost 2 years ko dito sa Amerika, okay na ako sa mga skincare ko. Yung iba, mamahalin, yung iba hindi. But for me, okay lang siya. Sabi ko nga sa inyo, maglaan tayo ng konting budget para sa ganun naman, mapasaya din natin yung sarili natin. Ayan. So, umpisahan na natin mag-skincare bago tayo matulog kasi katatapos lang din namin magdasal para tuloy-tuloy na ng tulog kahit mag-movie ng konti, magpaantok, tas tulog na para bukas, back to ano na naman tayo, reality, di ba? So, gawin na natin. <clears throat> Una is Mario Badescu muna. Favorite na favorite ko talaga to. Oh, sarap. Sabi ko nga sa inyo, ako talaga ay humahanap ng fitted sa akin na mga mints kasi or mga skincare na amoy kasi nga I have sinusitis. So talagang very careful ako kasi ayoko nang sisipunin ako, babahinin ako, sasakit ang ulo ko. And these things talaga ay na-fitted na sa aking katawan. So, diba? After that, itong binili ko na Korean serum, ito siya, ayan, na nabili ko. I think TJ Maxx meron na rin siya kasi nung pumunta ako last Saturday, nakakita ako. Hindi ko siya ginagamit on morning kasi nga sa morning, hindi ako masyado nag-i-skincare kundi mints lang, tapos yung aking moisturizer, tapos yung sunscreen para protected sa mga araw, para sa gano'n naman, kahit na summer dito na may konting lamig, at least protected kapag lumalabas ka at safe yung skin mo. So, eto yung gagamitin ko ngayon. So, sa gabi ko siya ginagamit.
Parang nga mauubos na siya kasi nga talagang almost ano ko na siya, ano to? Almost 3 weeks ko na or 2 weeks ko na siya <laughs> ginagamit. Siya si sweetie ko. Padami yata, guys. So, ayan. Okay. So, after that, patuyuin lang natin siya ng konti. And after that, pwede na tayo maglagay ng cream natin ginagamit sa gabi. So, ngayon kasi sa dami ko ring cream na paubos na. So, inuutay-utay ko siya. Pero dahil nga, promise ko sa inyo na gusto ko siyang reviewin for 2 weeks to 1 week. Itong mga binili nating bago. But itong Eve kasi, hindi na to bago sa akin. Iba't iba lang lalagyan, iba't iba lang ng rekado, kumbaga. So, dinadagdagan lang natin para mas protected yung skin natin. So, eto siya, Eve yung tatak. Maglalagay na ako kasi parang okay-okay na siya. So, okay naman. Diba? Spread lang natin. Naghugas po ako ng kamay bago ko siya ipatong sa akin. Ayan. Tapos konti dito. Ayan. So, sa 2 weeks ko siyang ginagamit to 3 weeks. Pa 3 weeks na. Okay na naman siya. So, konting massage lang, diba? So, comment down below kung paano kayo mag-skincare. Baka bigyan niyo ako ng idea. It's much better, diba? So, yan. After that naman is, ito na yung pinakagusto kong part. Kapag hindi ako nagmamas sa baba ng gano'n, ng jelly, ito yung ginagamit ko. So, salpitan siya. So, para mabilis mawala yung pagkaitim. Hindi man siya mawala, pero lesser. Kapag nag-ayos ako, presentable yung dating. So, nilalagay ko siya on the baba. Ganyan. Spread lang natin. Ang lamig niya sa mata. Tapos, nilalagyan ko rin to. Ayan. Arte-arte talaga ng babae, ano? Lahat ginagawa. <laughs> Para tayo gumanda. Diba? Ayan. So, yun yung mga ginamit ko ngayong gabi. Unahin muna natin si Mario Badescu. Ayan. Cucumber ang kanyang flavor. Ayan siya. Maubos na. And next, itong night cream ko na Eve siya. Ayan. Tapos, ang aking serum. Ayan. And, syempre, ang panlagay ko sa mata. This one. Ayan.
Eto pala. <laughs> So, ayan. After that, patutuyuin ko na yan. Maghihinaw na ako ng kamay. After that, hihiga na ako. So, ganun lang yung routine na ginagawa ko. Kasi, pagising ko rin ng umaga, nililinis ko pa rin yung mukha ko para mawala yung lagkit. Ewan ko lang kung yung iba gumagamit ng ganun. Comment down below bago ako maghilamos at saka mag-toothbrush. Ayan. Okay guys, tuyo na siya and ako ay magpe-prepare na rin matulog at mag-refresh para bukas ay tayo ay maganda ang araw. So, ganun lang yung gagawin ko tomorrow. Lilinisan ko lang uli yung mukha ko. But sabi ko nga sa inyo, in the morning, lesser skincare ko. Pero yung sunscreen is very important to protect the sun outside. Diba? Ayan. So guys, sana po ay nakapag-share ako sa inyo ng mga ilang items na nabili ko sa Marshall. Ito lang po ay update on skincare na mga nabili ko. And for me, okay na okay siya. Fitted sa akin. Wala na ako ibang i-wish. Kundi mag-iipon ako para other month makabili po uli ako at masustain ko yung love self-care ko sa aking skin. Ayan. So, yun lang naman po kung gusto nyong makabili ng mga items ko, kagaya nito, kagaya nito, kagaya nito, at <laughs> kagaya nito. Bisita na kayo sa mga TJ Maxx, Marshall. But sabi ko nga sa inyo, i-review munang mabuti kung ito'y babagay sa inyo. Magbasa kayo ng mga review kasi mahirap yung nasa bandang huli ang pagsisisi. So guys, kapag may mga comment kayo kung paano kayo mag-skincare, may mga ilang tip kayong sasabihin sa akin or mga ilang skincare pa na gusto nyo na makakaganda rin sa akin, comment down below. I'm willing to read and reply din sa inyo. Para naman share-share din tayo ng idea. Ano? So good night everybody. See you again in my next vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. Hindi ko alam kung itong una ma-upload or yung Sunday vlog ko. Bahala na. But for me, I'm happy to share with you guys and update ang skincare ng mga nabili ko sa Marshall. And yun lang. God bless to everybody. Good health. Ingat po tayo palagi. And see you again in my next vlog. Good night. Bye!